Marami ang na-offend sa diumano'y pambabastos ni Senator Robin Padilla sa National Anthem nang kumalat ang mga litrato na tila ay naka-dirty finger siya habang inaawit ito sa Senate. Nagsalita agad si Robin at ipinakita ng malinaw ang anggulo ng litrato kung saan index finger ang siyang nakaturo at hindi middle finger. Sa Muslim ito raw ay nangangahulugang walang ibang Diyos na dapat sambahin kundi si Allah. Sabi ni Robin, gusto ko pong iparating sa inyong lahat, ito po ay banal sa aming mga Muslim, banal po ito. Kaya po kapag kumakanta ng Lupang Hinirang, kaya po yan nakalagay dito, tunay na mahal namin ang bansang Pilipinas, pero una ang Panginoong Allah.
Ito po ay banal sa aming mga Muslim. Banal po ito. Sapagkat ito po ang ibig sabihin po nito. La ilaha illallah. Ibig sabihin, walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban sa Allah.
Nagtataka rin si Robin kung bakit may mga taong sumisira sa kanya. Komento ng netizens, may oras ng pagsamba at may oras ng Senado, dapat alam ni Robin ang pagkakaiba nito. Ano ang masasabi niyo? Tama ba o mali si Robin?
Ay, magpapakamatay na lang po ako. Hindi ko po yan magagawa. Allahu Akbar. Ayan po ang nilabas ng Rappler na itinuring po nating kaibigan. Alam niyo po, uh, kung ako po ay may pagkakamali, dapat lang kahit magkakaibigan kayo ay banatan ka, gawan ka ng issue. Pero ito pong ganap na ito, hindi po nangyari ito. Meron pong larawan na tunay kung ano po yung ating uh, ginagawang kalima. Gusto ko pong uh, iparating sa inyong lahat. Uh, ito po ay banal sa aming mga Muslim. Banal po ito. Sapagkat ito po ang ibig sabihin po nito. La ilaha illallah. Ibig sabihin, walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban sa Allah. Ito po ang pundasyon ng aming pananampalataya.